Ang mga lupain na ibinigay sa mga lahi nina Efraim at Manase. Ikalabing-anim na kabanata. Ang lupain na ibinigay sa mga lahi ni Jose ay nagsimula sa ilog ng Jordan malapit sa Jericho, sa silangan ng mga bukal ng Jericho, papunta sa ilang at sa kabundukan hanggang sa Betel. Mula sa Betel na siyang Luz, dumaraan ito sa Atarot, na kung saan nakatira ang mga Arkeo, at pababa sa kanluran papunta sa lugar ng mga Hafleteo, hanggang sa hangganan ng mababang Bet Horon. At nagpatuloy ito sa Gezer hanggang sa dagat ng Mediteraneo. Ito ang bahaging natanggap ng mga lahi ni Manase at Efraim na mga anak ni Jose. Ito ang nasasakupan ng lahi ni Efraim na hinati-hati ayon sa bawat sambahayan. Ang hangganan nito sa silangan ay nagsisimula sa Atarot Adar, papunta sa mataas na Bet Horon, hanggang sa dagat ng Mediteraneo. Ang hangganan nito sa hilaga ay nagsisimula sa Mikmetat, at paliko pasilangan sa Taanat Shilo, at dumaraan sa silangan ng Hanoa. At mula sa Hanoa ay pababa ito sa Atarot at Naara, at dumaraan sa Jericho papunta sa ilog ng Jordan. Mula sa Tapua, ang hangganan ay papunta sa kanluran at dumaraan sa lambak ng Kana, hanggang sa dagat ng Mediteraneo. Ito ang lupain na ibinigay sa lahi ni Efraim na hinati-hati ayon sa bawat sambahayan. Kasama rito ang mga bayan at baryo na sakop sa lupain ni Manase. Hindi nila pinalaya sa mga Cananeo na nakatira sa Gezer. Kaya may mga Cananeo na nakatira kasama ng mga taga-Efraim hanggang ngayon. Pero ginawa silang mga alipin.